Yes, Kuya, katanungang legal, ah, medical naman po ang nais ikonsulta ni Ginang Corazon Cadiong ng San Pablo City, Laguna. Nanay Corazon, good morning po at ikonsulta mo na po.
Morning po, Dok. Ano po, yung tungkol po dito sa... Dati po nagka-stiff neck ako. Tapos po, pinalalagyan ko ng liniment. Tapos na nakahaplas po. Ngayon parang sa kahilot parang may naipit na ugat kasi namanhid po itong tatlong daliri ko hanggang dito. Yung sa ugat po dito, parang minsan meron nagtutusok-tusok. Ganon.
Okay. Uh, Doc Pebbles, uh,
Okay. Um, Aling Corazon, i- ah, ilang taon na kayo?
sixty-four po.
sixty-four po, ano? Tapos sumasakit yung leeg ninyo at namamanhid yung tatlong daliri ninyo sa kamay. Well, um, yung presentasyon ho ninyo mukha talagang may naiipit na nerve, no? Kasi tawag natin sa nerve ugat. But, um, so yung nerve na yan, maaring nanggagaling sa leeg natin na dumadaloy papunta sa kamay at naiipit siya maari sa dalawang lugar. Maaring naiipit siya sa may leeg pa lang, paglabas pa lang niya ng ating spine. At habang bumababa siya papunta sa kamay, maaring naiipit siya dun sa level ng ating wrist, no? Sa may palad. Um, kadalasan nangyayari po ito dahil nag-overuse syndrome siya, no? Madalas tayo nagtatrabaho o kaya dahil na rin sa ating edad. Nagkakaroon na tayo ng arthritis sa leeg, kaya naiipit yung ugat na lumalabas. Um, yung sa kamay po ninyo, tawag po dyan malamang ay carpal tunnel syndrome, no? Kung saan naiipit yung inyong ugat o yung nerve natin na tinatawag na median nerve. Siya ang nagsusupply sa pa- pakiramdam at sa lakas sa kamay, no? Yung nasa leeg naman, maaaring yan yung tinatawag na cervical radiculopathy. So kung saan nagkaka-arthritis yung leeg at naiipit yung nerve na lumalabas dito. Maganda pong magpa-x-ray tayo ng leeg. At the same time, pwede tayong magpagawa ng nerve conduction test. Makakatulong po yon para ma-localize kung saan yung ipit, no? Kung galing pa to sa leeg o sa kamay lamang. At kung sa kamay lamang, madali naman din yan solusyonan. Kung galing sa leeg, then marami pa tayong pwedeng gawin para din dyan. Katulad ng physiotherapy, pwede tayo uminom ng gamot. Siguro ngayon mag-umpisa kayo sa vitamin B complex. Nakakatulong po yan para sa ating nerves.
vitamin B complex.
B complex. B for boy.
Paano, paano madedetermine kung uh, ano talaga yon? Uh, meron bang kailangan gawing uh, procedure na ano?
Aside, aside from the physical examination, mag-suggest ako ng nerve conduction test.
Ah.
Ang tawag doon E M G, electromyogram, N C V, Nerve Conduction Velocity Test.
Paano ginagawa yun?
So, each area ng, halimbawa sa kamay, no, from the neck all the way down to the hand, merong electrode na nilalagay sa pinakadulo ng daliri.
Mm.
Tapos, kino-compare niya yung bilis ng daloy ng kuryente from point A to point B.
So, kinukuryente yun.
Eh, maliit lang na ano naman, stimulus. Stimulus.
Tapos parang meron kang pa makikitang result na, oh, yung para, para palang ano, no?
So, makikita po ninyo kung gaano,
Parang yung sa electrician.
Oo, <laughs>
parang ganyan.
Tinitingnan mo yung tester, di ba?
tester.
Oh, mahina palo ng kuryente dito.
Sa, so, yes, so kung
Ganun.
Yeah.
ganun, technically yung ano, electric, kung ma-, kung mahina yung palo ng kuryente o mabagal yung
Ganun ang kwan.
Oo.
Daloy.
daloy, kasi dapat yan, kung compare mo yung normal tsaka abnormal sides, no?
Mm.
Oo.
Eh kung parehong abnormal, makita mo talaga meron din kabagalan.
Saan ginagawa yung ano na yun, test na yun?
Um, usually hospital-based yan.
Uh, ang tawag ay E N,
E M G N C V.
Kasi,
E M G N C V.
Mm-mm.
so there are times na yung nerve endings mo pwedeng mawala ng feel.
Hmm.
Yes, yung pamamanhid o numbness.
Parang hindi dumadaloy.
Yes.
O kung naiipit kasi yung nerve, so mabagal din yung daloy ng dugo dun sa nerve.
Response.
So yung nerve mo, hindi siya functional ng mabuti.
Pwede bang gawin yon kahit na parang ano lang, parang uh, routine check-up lang sa sasakyan, gano'n. Parang papacheck ko nga kung uh, okay yung daloy ng baterya ko.
Medyo uncomfortable kasi siya. For some patients, they, they say may uncomfortable yung experience. Kaya kung gagawin mo siyang routine, oo, yung hindi siya <laughs>
Ano yung parang may kuryente talaga?
Adik.
Sobra naman to.
Hindi naman gano'n.
two twenty volt na yon.
Parang, parang feeling ko gusto mo ako
Para lang
two twenty
kuryentehin na.
hindi, kaya nga.
volt.
Hindi yan yung clear.
Hindi siya, ano, hindi siya ganon. Stimulus lang siya.
Mahal naman yon. Ay, mag,
Nakakakiliti actually.
Kiliti.
Magkano?
magka,
Yan ang susunod.
Kung type mo yung ganon.
magkano naman yan?
Magkano yung test?
Ay, it depends kung saan, no? Um, it can range from two thousand to, sabihin natin, mga four thousand yung test.
Oh, meron din presyo.
Pero kasi if it will, ano, kung madidifferentiate niya kung saan exactly yung lesion. Kasi yung physical exam, pwede na yun eh. From that on, tsaka yung description pa lang ni Aling Corazon.
Hmm.
Oo.
Medyo sabihin na natin talaga carpal tunnel siya. Pero maganda pa rin na may objective test ka for that one.
Ano yung karma?
Carpal
Carpal.
Carpal
tunnel.
Carp,
tunnel
Tunnel
ah,
syndrome.
syndrome.
kala ko.
<laughs>
Oh, tapos ang, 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 ang kanyang ano, ang kanyang dapat na gawin, vitamin B complex.
Yes.
Yes.
And uh, aside from that, meron bang mga like halimbawa yung uh, binababad ang kamay sa
Pwede, no? Pwedeng ibabad ang kamay sa warm water. Hindi naman kailangan ng may asin, no?
na may asin, ganun.
Hindi kailangan.
Ah, wala naman.
Pero yun na yung next.
Oo.
<laughs> Hindi na kailangan na may toyo. <laughs> Ganyan.
Oo. Sa warm.
But um, pwede rin siyang gumamit ng splint, no?
Pamahiin.
So makakabili ng parang wrist support para tuwing nagtatrabaho siya, naka-neutral yung kamay niya.
Mm-hmm.
So yung mga ganyan.
Ah, okay, Nanay Corazon, nadinig niyo po.
Po.
Yan.
Hello po.
Opo, opo. Pagka meron kayong ano, pasyal kayo sa clinic ni Kuya para uh, baka sakaling uh, <laughs> merong ano, merong, may gamot bang, bukod doon, wala bang gamot yan na mga kailangan i-take?
Tuwing
Um, depende kasi pwede ka mag-umpisa ng yung nerve, ah, yung medication that's specific to nerve that's causing pain. So, yung tinatawag natin, halimbawa, lyri, ah, pregabalin o gabapentin, no? Pero kasi I would rather na pag-prescribe yun, nakita mo yung pasyente. Kasi nakakaantok yun eh.
Nakita mo na muna.
So, pwedeng, oo, mahirap mag-prescribe.
Oo, kaya kailangan ma- ma-check muna siya. Oo.
Kaya vitamin B complex, pwede na muna yan.
Oh, yan.
At least yan lang umpisa.
At least uh, supplement muna.
Yes.
Oh, tingnan natin kung mag-improve. Eh, yung mga masamasahe sa batok na gano'n, nakakatulong ba yan?
Leeg?
O para gumanda takbo ng nerve?
Um, hindi pa kasi, ano eh, ang pagmamasahe, matulungan ka sa pain, pero hindi naman niya marireverse yung underlying cause.
Actually, no. Oo.
So, makatulong siya sa pain.
Eh, yung bang uh, acupuncture na
Acupuncture also, nakakatulong siya sa
pwede.
For pain, yes.
simptomas.
Oo.
Pero yung ano, yung pag-reverse dun sa, halimbawa, alam natin talagang may ipit to, ma,
Hindi.
Oo.
hindi niya marireverse
Mm.
So, pag may
yun.
Just to ease the pain.
ipit, ano ginagawa?
Ah, papaluwagin yung daanan ng nerve.
Para lumuwag?
Pwedeng kailangan operahan.
Ay, no. Oper, to the point na operahan pa.
Yes.
Kung talagang hindi nawawala, ba, sinubukan mo na lahat, gamot, sinubukan mo pa physiotherapy yung patient, um,
Oo.
Pag hindi effective.
tapos nagiging, ano, naapektuhan na yung pagtrabaho ng pasyente. Alam mo, na, pagising pa lang ng umaga o nakakabagsak na siya ng mga bagay-bagay.
Ayan ba yung Guillain-Barre syn- Guillain-Barre syndrome?
Guillain-Barre, iba naman yun.
Yun yun? Y- hindi naman yun.
Hindi. Iba. Hmm, iba siya.
Oh, yun. Uh, Nanay Corazon, na hindi naman nyo nabibitawan ni nahawakan nyo.
Hindi po, nakakapaglaba pa naman po ako.
Ah.
Ayan po, yung paglalaba, isa yan sa culprit natin. Kasi
Kasi parating nakagano'n.
Ah, ano?
pagkahawak mo ng masikip na sik-, masikip yung damit, tapos kuskus ko ng kuskus, yun pa naman yung tinatamaan.
Ako na naman breakfast.
Ah, ito.
Yung pagwawalis din, kasi usually pag nagwawalis tayo, maliit yung hawakan, di ba?
Ting-ting, o yung hawakan.
Oh.
So, kailangan yun lapa, lakihan ninyo para yung hawak ninyo nakaganyan, hindi yung grip na grip.
Opo.
So, so ang advice mo sa ganito, wag muna maglalaba, wag muna magwawalis.
Kasi yun yung isang cause niya. Pahinga nila.
Ah, pahipahinga muna daw ng konti, Nay, para makarecover po.
Ipahinga po.
Ah.